Ang bagay na ito, ChinguDol, ay para sa mga EPS na nagkaroon na ng employer o di kaya meron ng kontrata or meron ng CCBI na papunta dito sa South Korea. Ito yung pinaka-importante na dapat huwag niyong kalimutan dalhin dito sa South Korea dahil ito yung pinaka-mahalaga na bagay na makakatulong sa atin kapag nandito tayo sa South Korea. Anyong ChinguDol, kumusta kayo? Bilis na ng araw, no? Friday na ngayon. Tapos bukas wala na, Sabado na. So wala pa rin tayong trabaho ngayon. Lunes pa yung balik natin na trabaho. So okay, magbibigay lang ng kunting tips sa mga EPS aspirant or sa mga EPS na papunta dito sa South Korea kung ano yung dapat nyong dalhin. Ito ay base lamang sa aking experience dati, ChinguDol, nung ako'y paalis na at papunta dito sa South Korea. Ito yung mga bagay na mga aking dinadala. Unang-una, ChinguDol, eh, siyempre hindi natin maiwasan magdala ng mga baon katulad ng mga groceries natin. Kasi kapag andito na kayo sa South Korea, siyempre first time natin. Unang-una dyan, hindi natin kabisado yung mga bilihan dito. So may company din kasi, ChinguDol, na yung unang sahod mo sa isang buwan, hindi mo na nila nire-release. Katulad ng company namin, kumbaga may pundo kaming isang buwan. So tsaka na lang siya i-release daw kapag tapos na yung kontrata. So mas maganda na meron kayong baon ng mga groceries, ChinguDol, kahit papano. Tapos pangalawa naman dyan is yung mga vitamins or kaya yung mga gamot. Baka may mga maintenance kayo, dapat dalang-dalan nyo yan dahil yan pinaka-importante. Huwag na kayo magdala ng kumot dahil libre naman yan dito. Pagdating nyo dito sa South Korea, sa ano palang training center, may kumot na doon na pwede ipagamit sa inyo pero di nyo pwede dalhin. Pero pagdating nyo naman dito sa company, sa dorm, may kumot naman na ibibigay yung ang employer nyo, ChinguDol. At yung pinaka-importante talaga na bagay na dapat hindi nyo kakalimutan dahil paano kayo makapag-communicate sa Pilipinas kung yung cellphone nyo lubat? Yung adapter, ChinguDol. Search nyo lang doon sa mga online shop, South Korea charger adapter. Kasi yun yung pinaka-importante. Iba kasi yung charger natin sa Pilipinas eh. Di ba palapad? Dito naman sa South Korea is circle, ChinguDol. Kaya kailangan mo bumili ng adapter para na sa ganoon mayroon kang magamit. Katulad nito, ChinguDol, oh. Yun. Yan. Ano kasi to eh, yung circle. Tapos yung sa atin, di ba palapad? Yun, wag niyong kakalimutan yon dahil pinaka-importante yan, ChinguDol. Kasi unang-una, hindi pa natin kabisado yung South Korea kasi baguhan pa tayo. So yun lang, magdala lang kayo ng mga panigurado, makarating kayo dito, maabutan nyo pa yung snow. Kasi taglamig pa. So magbaon kayo ng mga makakapal na mga damit. Saka Allowance, kunti lang naman kung gusto nyo magbaon ng allowance. Kasi minsan kasi dati, kami dati dito 1 week, gumala na kami kahit wala pang sahod. So kailangan may baon kayong allowance para sa ganun kung gusto nyo gumala, eh meron kayong magagamit kahit wala pa kayong sahod. So once again, ChinguDol, no, congrats sa mga na-hired, saka sa mga naghihintay pa ng employer, kunting tiyaga lang at saka dasal. Balang araw, magkakaroon din kayo ng employer. At saka kita-kits tayo dito soon, ChinguDol, sa Kimchi Land, di ba? Nyong!